Mga ka-idol, yon ang gagawin natin ay hard starting. Yan, hard starting, bago palit filter. Yon, ang unang i-check natin, maganda pa yung motor. Ang unang sa hard starting, i-check natin yung una, yung check valve regulator. Ito itong check valve regulator niya. Yan. Testingin natin. Laglag siya agad, oh. Higupin mo siya. Itong butas na ito, itong butas na yan, higupin mo to siya, tapos padikit mo sa dila. Wala. Ito yung ipapalit natin. Di ba? Ito yung sira. Kaya hard starting. Check valve regulator. Higupin mo na ito, ah.
Thank you. Thank you, Boss Alan. Ha?
Eh, ganoon lang pag-testing ng check valve regulator. Yan, sasalpak na. Para malaman natin kung hard starting na. Kung check valve regulator. Yan. Start natin kung hard starting pa. Yan. Kung tama yung diagnose. Yan, antayin natin mawalang airbag bago i-start. Yun. Good. Okay na. Okay na. Ayos na yan. Okay na, hindi na hard starting.